Magandang gabi sa lahat. Gabi na po dito sa Canada. Good morning sa Pinas. Ayan, kaganda ng mga Christmas lights ng mga neighbor namin. Halos lahat may mga ano na Christmas decors, Christmas lights. Ang ganda ng mga ano nila, dekorasyon. Mga Santa Claus. We're going to Costco tonight para mamili ng ano, pang package ni Papa King para sa mga kapatid niya sa Pilipinas. Mga ano, snowman, Santa Claus. Si Papa King. Ayan si Papa King. Mag-shopping siya sa Costco para mai-forward na niya yung mga ano niya, yung package niya para sa mga kapatid niya na si Ate Merna, Danilo, at si Aida. So, dito kami dadaan sa Woodbine. Straight kami dito. Ayaw na namin dito sa may ano, right turn. Kasi nawala kami dyan, no? Diyan kami dati dumaan. Eh, nawala kami. Diyan, banda. Eh, ang ending, papunta kami ng Autotalks. Kaya dito kami dadaan sa Woodbine. So, stop.
Hanggang ano pa naman yung Costco mag-close, eight thirty. So, kaya pa. Magandang gabi! Bayan. Good morning ngayon sa Pilipinas. Anong oras ngayon sa Pilipinas? Ang ganda naman ng Christmas tree nila, oh. Ayan, oh, ang ganda. Bonggang-bongga yung mga Christmas lights dito banda. Paskong Pasko na rin sa iba. Mag-shopping si Mayor Enrique para ma-forward niya yung ano niya, papadala na niya yung um, package niya. So, ginawa ko pala itong video kasi si Mama pala nanonood ng ano natin, mga vlog natin. Pag day off ni Bunso, ni Nathan John, i-play pala niya sa ano, sa big screen. Yung sa T V ba? Kasi mas maganda siya pag uh, doon mo i-ano sa big screen mo. Kaya nung nanood si Mamas ng vlog natin, i-napicturean ni Kuya, pinorward sa akin. <laughs> Ang saya tignan ni Mama, nag-snack siya. Tapos, naka ano, naka, nakatanaw ba? Sa Bisaya pa, no? Nakatanaw sa T V, sa mga vlog natin. Malingaw. No? Malingaw si Mader. Magtanaw sa among vlogging. Tapos ang ending, sabihin na, kailan ang uwi niyo? Uwi na kayo. <laughs> Gimingaw. So dito, dito banda yung ano ko, trabaho ko. Tapos mag ano ka dyan, mag um, left turn. Doon pa, doon. Yung may sign na ano, walk. Dyan, mag left turn ka dyan. Okay.
Okay, your turn. Ayan. Tapos diretsuhin mo lang to. Diretso ka lang dyan. Diretso lang diha. Tapos makikita na natin ang Costco. Ayan, yung Costco. Oh. Sige, diretso.
Bago eh.
Oh, diretso ka. Doon. Okay, diretso ka lang. Okay.
Hmm,
Yeah.
ano guys, oh.
So, diyan kami pupunta sa Costco. Ayan. Tapos mag, ano ka, right turn ka. Tingnan mo dyan kung may pa right turn. Grabe pala ang daan dito. Paikot-ikot. Bagong daan to, bagong daan. So, bagong Costco to dito banda. Bagong uh, Costco. So, fifty lang pala ang speed dito. Tapos may ano dito, dito ka pasok ka.
Ito.
Yeah. Dito ka. Yan. Welcome to Costco.
Ang tamang gawas ko. Ano siya?
Parang ano to sa ato, di ba? Murag S R? Something, inana ba? No? S R to? Yung mga wholesale.
Hmm.
Ayan, sa Costco.
Ay, sige.
Mao ni ang Costco, guys. Ayan si Papa King. Ano shopping mo?
Padala. Padala to sa Pinas, ha? Kanindot sa T V.
Gwapo kay mga T V, guys, oh. Gwapo kay ang T V.
Machine no?
Ha? Palitan ko ni Moana.
Nindot no?
Ganda daw. Washing machine, maganda daw.
Dryer na ito no?
So palit palitan ko ni Moana.
two thousand.
<laughs> Nara.
Ah.
Namili na siya chocolate.
Cadbury, Cadbury.
Lami na siya.
Kami yun.
Patanawa ko.
Huh?
Mm.
Caramel. Crispy crunch. Ang pagiging ko diri sari-sari. Oh.
Naa siya karon sa Costco. Shopping siya chocolates para sa package.
Tanaw tag Toblerone.
So, dako kayang cart iya siguro ng punon.
Kagwapa sa Ferrero. Huh?
Pakyawon siguro ni niya. How much?
Gwapa kayo.
It's gonna be seventeen dollars, yeah.
seventeen dollars. Walang expire.
I-check. Pagdaan eh. Napoy toffee, oh.
one hundred
Toffee. So, namalit na ni siya chocolate, guys, kay iyan ang ipapackage.
forty-eight.
Let me see. Yeah, maybe she likes that one. Yeah.
Dami kini.
Ate Myrna likes this. Yeah.
Hmm. Nasa dagko kayo mga Ferrero, oh. Makabungog.
Kagwapas Ferrero, oh.
Hmm.
Oh. Pang-gift na siya. Nindot na siya pang-gift sa uyab.
Hmm, makabungog.
<laughs>
May ibato. <laughs>
May gulo kay bato. Gwapa kayong Ferrero. Tanaw ta, Enrique? No? Gwapa kayo, no?
Ferrero.
Yeah. Kani, Toblerone kay dagko.
Uh, mura man butter.
<laughs> seven hundred fifty grams.
Di kita. Di kita kahurot ani tulo ka tawo.
Mura ka gapangit ana og tubo.
Tubo.
<laughs> Hmm. Pila ka kay may padala ana?
Tanaw nako. Mahimo kani tanan. <laughs>
Kani kuno tanan niya pada. Mga pangag sad sila didto.
Hmm. Ngitang lagos.
<laughs> Mga kitang lagos. Ay, dagko kay Toblerone, no?
Grabe. Hurot naman gani oh. Uban oh.
Um, tupay gwapang ah, Ferrero di ito.
Ferrero dagko kayo.
Be, tanawa Enrique, be. Mong Toblerone. Kinsa ko na yung mga ayo ani.
Nutella, palaman sa pan.
Oh, slice bread.
Pada diyan ni si Ate Myrna.
Ha?
Pada diyan ni si Ate Myrna.
Ay, kag slice bread niya, butangan nimo ani. Kuan man siya. Hazelnut spread.
Mhm.
With cocoa.
Mhm.
Hmm. Cocoa. Beauty bar with deep moisturizing and
Pun-an mo?
oh. Hmm, humot kaayo. Yung blue humot kaayo. Oh.
Siyempre, original.
Hmm? Puna nako.
Okay. So, perte gid shopping ni Uncle.
Hmm, humot kaayo. Ice truck.
Ice truck, guys, oh.
Para di ka madakdak.
Para di ka ma-slide, isapaw nimo sa imong sapatos para makalakaw kag paspas.
Hmm.
Para kuan gid ni siya.
Ice, para snow.
Ah, snow and ice. Let me see. Sakto nimo? Asa daw?
Di man maabli gud.
Mm.
Murag dako ra siguro ni para nako.
Yeah.
Ah, igo ni dako oh. Oh. Hmm.
Mm-hmm.
Sakto ni nako. Kana imuhang gam. Testingi sa na imuha.
Ice trucks daw para dili ka ma-slide sa winter season. So i-attach ni nimo sa imuhang sapatos.
Para kupot gyud ni sa snow. Hmm. Kani.
Imo ni siyang i-kuan.
Sa loob. Sapaw.
I-attach ni nimo sa imong sapatos. Ana.
Sulod mo sapatos niya.
Then ay hait diri sa luyo
Mo ni kupot sa, sa ice.
para maglakaw ka og ting snow dili ka ma-slide. So I think mukuha ko ani. No, para safe kay last year na slide ko.
Kani mo ha, medium.
Nakatamak ko og kuan um black ice. So ice truck. Palit man siguro ni siya ani. Acoustic guitar. Kana lang akong gift nimo. Hey.
Ano mo ko'y gitar?
Nindot niyo kay brand new gyud.
Pinat siya gagmay oh.
Aha. Ganahan ka ani?
Kuan man. Ah.
Kani kani
Yeah.
Apple nine.
Organic, no? Sparkling juice. Malichag spam.
Sa kabak.
Pila ka box?
Pila na yung soda ni? three, six, nine, twelve. Ah. Ang kuan. twelve ang usa ka box.
Mhm.
Kaya tag three pieces man no. three pieces.
Namalit si Enrique.
Okay na niya. Kani niya. Come on.
Nice.
Madagko ang mga balay diri sa Woodbine. Traveling to ano? Traveling to home.
Wala na pa.
<laughs>
Uwi na doon.
Mag-right ka diri. Diri nga iskina mag-right ka.
Ano ito? Wala.
Oh yeah.
Ah, nindot sa kaila diri. Ah, snowman.
Mm, snowman.
Snowman, no, laban natin. Hmm.
Gwapo kay lang mga kuan, mga bongga kayo ilahang mga.
Snowman.
Then diretso ka didto. Yeah.
Nindot kayo so
Na look iyang iyang pine tree.
ah, di po na pag
Yang gipuno sa Christmas lights. Wow. Yeah. Nice kaayo. Bongga kay siya decoration.
Yan, nindot ng kalibo.
Mhm.
Ah, kanindot sila sa ganda. Nindot ang standby ha. Sa tagay ka. Sabi mo gud yung kan.
Mm.
Nindot kayo. Pine tree.
Sus, pila ka ka lights ang iyang nakuha na ano?
Gamay ra ng one thousand kapin.
Lagi?
Hmm? Bungga kaday, bungga.
<laughs>
Madong na tagawas, nindot.
Yeah.
Nindot ang dito. Dito, pagkalagto na nila. Ito po dito nindot kayo.
Mhm. Pabonggahay sila ko ano?
Kani dako sa kay ko kinsa man ning kabarog. Huh?
Si Kuan.
Kinsa na siya?
Si Goofy.
Hmm, Snowman.
Ayan, si Goofy. Kaning isa si Kuan.
Ah, Santa Claus.
Si
Santa Claus.
si Santa Claus.
Santa Claus.
Yan, si Santa Claus.
Hmm.
Yan.
Ano din po?
Gwapo po niya ha, oh. Bell. No, makalingaw kaayo ang mga lights diri ba, oh.
Hmm.
Hmm. Kini iya oh, simple lang pero gwapo kaayo.
Spiral na.
Yeah. Makalingaw kaayo ang mga lights diri.
Okay. Ang na.
Pabonggahay sila, pangbonggahay.